Kapag sinabing pastillas, isang bayan sa Bulacan ang agad na pumapasok sa ating isipan. Ang bayan ng San Miguel, Bulacan. Pero bakit nga ba dito sa lugar na ito sumikat ang pastillas? At ano ang kinalaman nito sa mayamang kasaysayan ng Bulacan? Samahan niyo ako sa ating video para alamin ang kwento sa likod ng matamis na tradisyong ito. Nandito tayo ngayon sa San Miguel, Bulacan. Pupuntahan natin yung isa sa mga sikat na gumagawa ng pastillas dito sa San Miguel. Bago pa man naging bahagi ng Bulacan, ang San Miguel ay may sariling pangalan. Tinawag itong San Miguel de Mayumo. Ang salitang Mayumo ay galing sa wikang Kapampangan na ang ibig sabihin ay matamis. Ginamit ito dahil dati ang San Miguel ay parte pa ng Pampanga. Nahiwalay lamang ito noong 1848, pero ang pangalan nito ay nagpapatunay na matagal na itong mayaman sa matatamis na tradisyon dito. Ang San Miguel ay isang agrikultural na bayan. Naging isa ito sa pangunahing sentro ng agrikultura sa Bulacan noong panahon pa ng mga Kastila dahil sa matatabang lupa at sa tatlong ilog na nagpapanatili ng buhay dito. Una ay ang Madlum River na matatagpuan sa sikat na Biak na Bato. Sunod ay ang Bulo River na may Bulo Dam para sa patubig at panghuli ay ang San Miguel River, ang pinakamalaking ilog sa bayan. Ang mga ito ay nagbigay daan sa pag-unlad ng agrikultura na siyang nagbunga sa masaganang supply ng gatas ng kalabaw, ang pangunahing sangkap ng pastillas.
Ako po si Priscilla Revillo de la Cruz, owner ng Aling Ila Sweet and Delicacies. Since September 8, 2011 namin ito pinag-isipan namin mag-asawa na umpisa kami ng pagpapastillas. Nakikita namin talaga na ito talaga ang tanging naiisip ko lang na maging source of income naming mag-asawa, na gumawa kami ng pastillas. So nag-usap kami ng Aling Training na aking mother-in-law. So ngayon, ginawa ko po na nagpaalam ako na inang, gusto ko magbalot din ako ng pastillas. Gusto ko rin maging hanap buhay yan. Sige, gawin mo.
Dahil sa puso, sipag at tiyaga ni Ate Priscilla, mabilis na lumago at nakilala ang Aling Ila Sweet and Delicacies. Hindi lang ito kinilala sa Bulacan, kundi umabot pa sa iba't ibang lugar sa Pilipinas at naging paboritong pasalubong din ng mga nasa ibang bansa. At ngayon silipin natin kung paano ginagawa ng Aling Ila Sweet and Delicacy ang kanilang ipinagmamalaking pastillas.
Nagsisimula po ang paggagatas ng kalabaw, pagbukang liwayway, pagtuntong po ng alas 6 ng umaga, hanggang ano na po yung gatas, tumulo na po siya.
So ito na yung mga nakolektang gatas mula dun sa mga kalabaw. Nagagatas ng alas 6 ng umaga, tapos after nun saka sila isusuga sa bukid. Dahil maulan kahapon, hindi na nila pinapunta sa bukid yung mga kalabaw nila.
And then ilalagay po sa timba upang salain. Yun nga po yung mga farmers po, dadalhin na po sa akin, susukatin na po kung gaano po karami ang na-produce ng kalabaw na gatas.
Ako si Juanito Cruz, taga San Miguel. Siguro nasa mahigit 10 taon na ako nagdadala rito. Nagsisimula kami ng mga bandang 6, nangongolekta na ako sa mga kasamahan ko na nagagatas. Tapos pagka nakalikim ko na, yan, dinadala ko na nga rito yung iba. Yung iba na sa ibang nagpapastillas din.
And then, pagkayari po noon, sasalain po muli ng aking mga magluluto upang mapanatili po ang kalinisan dahil ito ay pagkain. Hanggang lagyan na po natin ng asukal at may secret recipe po ang Aling Ila Sweet Delicacy.
Dito makikita natin na pagkatapos ilagay ang asukal sa mga gatas ay hinahalo na nila ito bago pa ilagay sa mga kawa.
And then, lulutuin po ng aking mga tagaluto ng 1.5 hour.
And so ito mga 45 minutes na simula nung inumpisahan siyang lutuin, medyo bumibigat na yung texture nung ginagawa nating pastillas, and mga after 1.5 hour saka siya magiging pastillas. Yun yung texture na gusto natin. Mas malapot na malapot dito. Hinahalo siya para hindi masunog.
Ang hinihintay po nating texture hanggang sa lumapot ang aming pastillas, maging ano na siya, creamy na siya. Yun na po yung nagiging pastillas na ginagawa na pong balutin ng mahigit ilang oras pong pinagtsatsagaan sa mano-manong paraan pa rin po.
And so after 1.5 hour, ito na yung magiging itsura nung gatas. So sobrang thick niya. Kasi dito nila pinapalamig. So yung 6 na kawa kanina, ito yung pinakakinalabasan. Ito na yung magiging produce niya. So madami ring nawawala, ibig sabihin.
Hanggang maluto po ito, papalamigin, dadalhin na po dito sa aking pagawaan sa production, sa finishing area na po tayo. Hanggang sa mabalot na po yon, ready to delivery na po tomorrow sa aking mga sinusuplayan.
Mula sa production area, dinadala ang mga lutong gatas sa packaging area para simulang balutin. Makikita rito kung gaano karami ang supply ng Aling Ila. Isang patunay sa mataas na demand ng kanilang pastillas. Kailangan nilang mag-imbak para matustusan ang pangangailangan ng kanilang customer, lalo na sa mga pagkakataong walang supply ng gatas ng kalabaw.
Makikita nyo rito, mano-mano ang bawat proseso. Simula sa pag-ikot, paghiwa, hanggang sa paglalagay ng asukal. Talagang kailangan ng sipag para mabuo ang pastillas. Sadyang kailangan ng pagtitiyaga, dedikasyon at pagmamahal sa ganitong hanap buhay. Kaya naman, saludo ako sa mga tulad nilang patuloy na nag-iingat sa tradisyon ng pastillas dito sa Bulacan. Sa San Miguel, maraming malalaking asyenda ang pag-aari ng mga mayayamang pamilya. Para maipakita ang kanilang yaman, naghanda sila ng mamahaling pagkain para sa mga bisita. At dito, nagsimula ang pastillas. Ginamit nila ang simpleng gatas ng kalabaw at asukal upang maging obra. Dito nag-ugat ang tradisyon ng pabalat o borlas de pastillas. Ang gupit-gupit na pambalot na nagbibigay buhay sa simpleng pastillas. Ang mga dalaga noon na hindi pinapayagang lumabas ng bahay ay ginamit ang kanilang oras at pagkamalikhain sa paggawa ng mga detalyadong disenyo. Ang sining na ito ay hindi basta palamuti. Ito ay naging paraan para maipahayag nila ang kanilang talento at pagkamalikhain. Ang mga disenyo ay kadalasang naglalarawan ng mga bulaklak, halaman, at iba pang bagay na makikita sa kalikasan. Sa paglipas ng panahon, ang sining ng pabalat ay ipinasa mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon. Ang mga ina ay nagturo sa kanilang mga anak at ang mga pamayanan ay nagtulong-tulong upang mapanatili ang tradisyong ito. Sa kasamaang palad, ang sining ng pabalat ay maituturing ng unti-unti nang nawawala. Bagaman mayroon pa ring mga taong gumagawa nito, sila ay iilan na lamang at maaari sa kanila ay matatanda na. Ang paggawa ng pabalat ay isang tradisyon na ipinasa mula sa henerasyon, ngunit kakaunti na ang mga kabataan na nagpapatuloy nito.
Talagang ayaw po namin maialis po yung traditional talaga sa paggawa ng borlas ayon sa pastillas. Ako po kasi naturuan lang na naman din po ako ng aking mami na si Mami Bebe Beauties. Pwede ko rin po kayong samahan doon sa paggawa niya ng literally na talagang original na siya ang gumagawa ng borlas sa bayan ng San Miguel.
Gayunpaman, nananatili namang matatag ang industriya ng pastillas sa San Miguel. Noon, tradisyonal na homemade industry lang ito. Pero ngayon, marami ng maliliit at malalaking negosyo ang nagsimula at naging commercialized at mas accessible na ito ngayon.
Ayan po yung produkto ng Aling Ila Sweet Delicacy from Magmarale, San Miguel, Bulacan. Pwede niyo po akong tawagan for reseller, rebranding, and pwedeng pasalubong abroad, pasalubong sa iba't ibang lugar. Meron po tayong bagnet, na putok-batok.
<laughs>
Meron din po tayong bite size, isang kagat, lasap ang sarap.
<laughs>
At meron din po tayong jumbo size ng pastillas is 24 pieces, only 200 pesos. And then meron din po tayong medium size, 24 pieces din po is only 100 pesos po. And then meron din po tayong nakatab pastillas na 500 grams and 250 grams is only 300 pesos and 150 pesos lang naman po ito. And then meron din po tayong makapuno from San Miguel, Bulacan pa rin po. Ito po ay 250 grams, ito po ay 500 grams. Yung 250 grams po only 100 pesos. Yung 500 grams po is only 200 pesos po. Kaya ini-invite ko po kayo na tikman at lasapin ang lasa ng pastillas de leche ni Aling Ila Sweet Delicacy dito lamang po sa Magmarale, San Miguel, Bulacan. Ang aking FB po, ang FB page naman po ay Aling Ila Sweet Delicacy. Ang aking Gmail naman po, revilloila@gmail.com. Ang aking personal number po ay 0936-137-2696. Tawagan niyo lamang po si Aling Ila at bibigyan po namin kayo ng napakagandang pribilehiyo na pwede po kayong maghanap buhay, pwede po kaming rebranding sa mga reseller na gusto pong i-resell po ang Aling Ila Sweet Delicacy. May mga produkto po ako na po pwedeng i-offer sa inyo like pastillas de leche, makapuno at chicharon na gawa sa bayan ng San Miguel.
Ang pastillas ng San Miguel ay nagsisilbing inspirasyon para ituloy natin ang ating kultura. Sa bawat paggawa ng pastillas, sinisiguro nating mananatiling matamis ang ating tradisyon na magpatuloy sa susunod na henerasyon. Ang bawat gupit sa pabalat, ang bawat balot, at bawat timpla ay naglalaman ng mga kwento ng mga kababaihan noon na ipinapakita ang kanilang talento at pagkamalikhain. Mga kwento ng pagtitiis at pagmamahal sa tradisyon, hindi lang ito basta produkto, ito ay pamanang luto.